Maulang araw ngayong linggo. Ngayon pala ay nag-umpisa ako magbike mula sa simbahan ng Pandi at naabutan ako ng ulan sa Santol, sa Balagtas. Pagkahina ng ulan ay dumiretso na ako sa simbahan ng Barasoain para magsimba. Matapos ng simba ay nagtungo na ako sa makasaysayang bahay ni Don Antonio Bautista at huli ay sa bahay ng anak ni Don Antonio Bautista.
Hello guys, so ito nga pala ang bahay ni ano Don Antonio Bautista. Di bale, kasama ko ngayon si Kuya.
Doroteo Pakin, sir.
Ayan. Di bale, ayan, nag <laughs> nagtanong ngayon ako sa kanya.
B B M one one six.
Di sabi ko ngayon kasi uh, nagba-vlog po kasi ako tungkol sa mga makasaysayang uh, simbahan, tahanan dito sa buong Bulacan.
Historical kasi yan.
Kaya nga po pumunta ako dito para makita ko ang bahay ni Don Antonio. Tapos pumunta rin po ako doon sa kabila. Bukas po siya ngayon, no, sa uh, bahay ng anak.
Oo, oh, kahit na, may tao naman.
Ayun. Bahay pala siya ng anak, guys. Di bale yan, uh, video pa natin. Ito, lahat. Okay guys, so nandito ngayon ako sa ano, sa bahay ng anak ni Don Antonio Bautista. Ito. Uh, ngayon, uh, may sabi-sabi kasi, kasi dito sa Malolos na hindi daw dito nagtungo si Rizal. Doon sa bahay na pinakita ko nung una. Kasi nagtanong ako eh, sa mga tricycle driver, eh, mga lokal ng Malolos sila. Ako, lokal ng Pandi. Kaya wala rin akong uh, kaalam-alam.
Ukol sa aking pagsisiyasat matapos kong mabisita ang Malolos, ang bahay na nasa harapan ko ngayon ay ang tunay na bahay ni Don Antonio Bautista at ang unang bahay na aking ipinakita ay sa pagmamay-ari ni Don Jose Bautista. Noong bumisita si Doctor Jose Rizal sa Malolos, dito sa bahay na ito hinikayat ni Doctor Jose Rizal noong Hunyo taong isang libo walong daan at siyamnapu't dalawa si Don Antonio Bautista at ang dalawang lokal ng Malolos na sumali sa Samahang La Liga Filipina laban sa mga Espanyol.
Ngayon naman, itong isang to, ito pakita ko ah.
Ito, katabi siya ng ano, ng uh, Katedral ng Malolos. Tapos, ito, yung bahay ng anak ni Antonio Bautista. Tapos, ayun, meron ditong isa pang lumang bahay. Ang dami. Dito, nakahilera dito sa parteng to. Yung lumang bahay. Ngayon naman, pagka diniretso mo to, dito, meron ding lumang bahay dyan. Ngayon naman, pagka nagpunta ngayon dito, meron ding lumang bahay dito sa parteng to, itong puti. Yan. Tapos, itong nasa dulo. Ayan. Ang daming lumang bahay dito, guys. So, may sabi-sabi nga yung ibang mga taga Malolos dito na ano siya, uh, Little Vigan ang tawag nila dito kasi makaluma ang style ng ano dito, ng mga bahay sa parteng to. Ngayon, pakita ko to sa malayo. Ayan. Ito guys, yun oh, yung bahay na sinasabi ko. Sabihin na nating nalagyan na ng mga ano uh, air conditions, pero still nandun pa rin yung itsura niya ang pagkaluma. Yan. Ngayon, meron ako naalala sa palabas na ano na Noli Me Tangere doon sa palabas ni Dennis Trillo sa G M A seven. Dennis Trillo, uh, Julie Anne San Jose at uh, Barbie Forteza. So, eto para siyang similar yung ano niya, yung itsura ng bahay. Ganda nga eh. Ang pagkakaalam ko, dito rin napunta si Jose Rizal bago siya uh, mahuli at uh, ipi dinakip at uh, dinala sa Dapitan. Ayan. May, kung makikita ninyo yung detalye ng ano ng mga uh, ano yata to, kahoy yata. Ang ganda kasi mahirap ukitin ang bato. Sabihin na natin na kaya naman ng mga Pilipino. Tulad nung uh, nasa uh, Calumpit Church. Yan. Nakita ninyo oh, yung ukit dito. Ang ganda. Yan. Ngayon, itong tahanan na to, yung mga usual na ano, na, ta, na pintuan noong uh, unang panahon. Yan. Kung makikita natin, ayun oh, merong pintuan pa dito bukod sa malaking pintuan. Ayun si Kuya, nakaupo. Tapos, ayan, ito yung taon kung kailan ginawa to. Isang libo walong raan at pitumpu't pito.
Di bale, ito yung hardin nila. Sa palagay ko, napakalawak ng hardin nila dito guys. Tapos ito yung uh, dito natin makikita yung history ng bahay na to. Ngunit, natakpan lang ng bulaklak. Guys, so nandito nga pala tayo sa kabilang uh, ano, banda. Ito yung sinasabi ko mga lumang bahay oh. Tapos itong isang to, nire-restore. Ayun, yun nandun. Tapos, ayun oh. Ito yung karagdagan na ano, imahe ng uh, bahay ni Don, ng bahay ng anak ni Don Antonio Bautista. G- g- ganda oh. Pati ito, oh. Ito talaga yung nagustuhan ko, itong parteng to. Ayan. Ito yung santo, yan, yan. Yung bahay na yan. Di bale, ito nga pala yung merong ano, historical marker na may kaugnayan sa ating pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal. Yan. Ang pagkakaalam ko, ayun oh. Teka lang. Nandyan sa kabila eh. Yan. Hindi ko na babasahin na. Basta ilalagay ko na lang. Ang ganda oh. Ganda oh. Ganda. Di bale, dito naman yung, ito, meron pa isang bahay dito na luma. Basta dito sa parteng to, napakaraming lumang bahay dito sa parteng to. Yan. Ito nga pala guys, nagpagawa ako ng ano, ng bike dito kila kuya. Yan. Eh, shoutout nga pala sa'yo kuya. Ano pangalan mo kuya?
Gone, gone.
Yan, si kuya. Ngayon, yan. <laughs> Nagpagawa ako ng ano, ng bisikleta kasi kanina pa ako nagtutulak. Ayun. Yan, papakita ko ngayon yung ano, yung arko ng uh, Malolos.
Arko, yung arko.
Ito na.
Bumaba na. <laughs>
Totoo nga yung sabi-sabi. Nalungkot ako.
Bumaba na.
<laughs> Ayan. Sige, so ito na lang ang ano. Ito na yung pinaka-end ng vlog ko.
Vlogger?
Oo.
Vlogger yan si Kuya?
Oo. Ayan, ito na yung pinaka-end ng vlog ko. Tapos, ay, shoutout nga pala sa'yo. Ah. Ano pangalan mo?
Japon.
Ah, John Paul. Ayan, ano pangalan mo?
Ano? Ayan si Chris.
Ah, kapatid mo.
Hindi, hindi ko yung kapatid.
Ah, ah sige.
Kaibigan.
<laughs> Kaibigan. Ngayon, sige, ito na yung pinaka-end ng vlog ko. And then, salamat ulit, kuya.
Okay, okay. Thank you, thank you.